Noong November twenty-three, two thousand nine, isang convoy ang bumiyahe papunta sa isang COMELEC office sa Maguindanao. Nandun ang asawa ni Ismael Toto Mangudadatu, mga kamag-anak niya at thirty-two na mamamahayag. Ang pakay lang maghain ng kandidatura. Pero sa gitna ng kalsada, humarang ang mahigit isang daang armadong lalaki. Wala silang laban, isa-isang silang pinababa at isa-isa ring pinatay. Ang iba nilibing ng buhay gamit ang isang backhoe ng gobyerno. Ang tawag dito ngayon, Maguindanao Massacre. fifty-eight ang pinaslang, thirty-two ang taga-media. At ang salarin, hindi rebelde, hindi tulisan, kundi isang political dynasty na ayaw mawalan ng kapangyarihan. Sampung taon bago nagkahatol, pero ang tanong, lahat ba ng dapat managot nakulong?